Daming sapatos mga idol tinapon. Jackpot. Maliliit nga lang. Pwede na to. Yan oh, dami. Dami mga idol. Ito, ganda.
Annyeonghaseyo mga idol, kumusta? Sana okay lang kayo. So bago ko pala ipakita sa inyo yung mga napulot ko na mga sapatos sa basurahan, ay ipapakita ko muna sa inyo yung trabaho ko sa araw na ta. Sa mga hindi pa nakakakilala sa akin, ako pala ay nagtatrabaho bilang isang factory worker dito sa South Korea. Magdadalawang taon na pala akong nagtatrabaho dito, isa akong content creator, gumagawa ako at nag-upload ng video patungkol sa mga trabaho dito sa Korea. Gusto kong ma-inspire at ma-motivate yung mga nagbabalak na mag-apply dito sa Korea. Dati kasi mga idol, bago ako nakarating dito sa Korea, ay nanonood talaga ako ng mga videos about Korea, mga vloggers na pinapakita yung sample ng trabaho nila. Malaki talaga ang mga naitutulong ng mga vloggers dito sa Korea, at isa ako sa patunay nun, ang laki talaga ng mga naitutulong nila sa akin dati, kahit mahirap ang mag-aral ng Korean language, mas ginaganahan pa rin akong magpatuloy sa pag-apply dito sa Korea. At dahil andito na nga ako sa Korea, gusto ko namang makatulong sa mga nagbabalak mag-apply dito sa Korea, pinapakita ko trabaho ko para naman mabigyan ko kayo ng idea kung ano ba ang mga posibleng trabaho ang madatnan mo dito. Dito sa Korea ay napakadaming uri ng company at trabaho, at maraming rin opportunity kapag andito ka na, iba't iba mga ginagawa ng company kaya naman posibleng hindi rin ganito ang magiging trabaho mo. Malaki itong company na pinagtatrabahoan ko, kaya nahahati ito sa iba't ibang department. Dito sa department ko, apat kaming Pinoy ang na-assign dito. Ang department na ito ay pagawaan ng mga rotor at stator core. Hindi ko lang alam kung para saan ba ito ginagamit, pero sabi ng mga kasama ko, ito daw ay parts ng isang sasakyan. Ang machine naman na ito na makikita nyo, ay kilala sa tawag na press machine. Monday to Friday lang ang pasok namin dito sa company, Saturday at Sunday naman ay day off na namin yan, pero kahit wala kaming pasok sa araw na yan, yan naman ay binabayaran pa rin ng company namin, as long as hindi ka absent ng isang beses, sa Monday to Friday mo na pasok. After ng 8 hours na trabaho ay uwian na rin, minsan pinapa-overtime din ako pero sa ngayon wala muna. After naman namin mag-dinner sa canteen, ay pumunta na ako sa basurahan, para itapon yung mga basura ko sa kwarto. Yung basurahan na te ay basurahan lang ito ng company namin, at ang basurahan na ito ay nakaseparate yung mga nabubulok at di nabubulok. At dito ko nga nakita yung isang pair na sapatos, kaya naman inakyat ko na ito, ramdam ko kasi na may mga kasama pa itong tinapon. At tama nga ang aking hinala, hindi lang isa kundi marami pa, natabunan nga lang yung iba dyan ng mga plastic bag.
Nagtataka ako kung bakit nila ito tinapon, bagong-bago pa yung mga sapatos na ito, at may mga tag o price pa na nakakabit. Totoo nga ang sinabi ng mga kasama ko dito sa company, kapag raw ang mga Koreano ay hindi na nila gusto yung isang bagay, ay tinatapon na lang nila ito. Di katulad sa ating mga Pinoy, hanggat napapakinabangan pa ito, ay hindi talaga natin basta-basta tinatapon, minsan nga kahit butas na or sira na, hinahanapan pa rin natin ito ng paraan para mapaayos. Sayang din naman kasi kung di ko ito pupulutin, at mahal yung mga binibenta na sapatos dito sa Korea, lalo kung ito ay bago at branded. Nakahanap nga ako dyan ng malinis na plastic bag, kaya dali-dali ko nang nilagay dyan yung mga napulot ko na sapatos. Sa puntong ito ay huminto na ako sa pagkakalkal, dahil parang dumidilim na rin kasi at parang uulan na dyan, sa mga oras na ta ay magsi 6 PM na pala. Alam kong marami pa talagang sapatos ang naitapon dito, kaso nga lang medyo masyado na itong natabunan, mag-isa lang din ako kaya nahirapan akong hanapin yung iba pang mga sapatos. Nakauwi na nga ako ng bahay, at ito na pala lahat ng mga napulot ko na sapatos sa basurahan, lahat nga ito ay bago, may mga tags pa na nakakabit, at kung i-convert ko yung presyo nito sa Pinas, ito ay nagkakahalaga ng 2,000 pesos per pair, at meron din ibang pair na umabot ng 5,000 pesos ang halaga. Ganun nga kamahal ang presyo ng mga sapatos nila dito, kahit hindi naman kagandahan, mahal talaga kung ito ay i-convert sa pesos, pero kung Korean ka naman, mura lang ito sa pera nila. Ipapadala ko nga ito sa Pinas, hanggang dito na lang muna ang aking video mga idol, salamat sa panunood.